Nag-jogging ako eh, kanina. So, pahinga lang. Tapos ngayon, laban naman tayo. Buti na lang, konti lang yung labahan natin. Dahil lagi naman tayo naka-schedule sa labahan. Kaya ako naglabang ngayon, alas otso. Para matapos agad. Una tayo ng tubig. Muna natin itong puti. Ingat! Oy! Away! Nasa si Missus Nagising na. Linis na tayo sa bahay niya. Art, ikaw na bahala dyan, Art, ha? Pan, ah? Pancake? Pancake daw. Luto siya ng pancake daw, anak ko, habang ako naglalaba. Ako kasi liligpit na.
Samantala, inaasahan na ng
Kalimutan ko yung sabon. Plastic, lagyan ng basura. Ha? Iya. Ano yung luto mo? Ano yan? Ha?
Pancake.
Sana ba si Congressman, si Contractor? Binabaha namin rito, oh. Maagos to, eh. Malakas ang walang bara. Maagos, malakas. Alin? Eh, kalagay mo sa gilid.
Okay na, ganun nga lang.
Ha? Eh, sa gilid na ba kung? Ay, ano sa gilid?
Poste yan.
Ha?
Poste. Poste yan.
Oh, bana. Congressman. Si Contractor. Ang bana, oh.
Buti natapos yung ulan. Napagsampay kami ng maayos eh. Na-dryer ko na yan eh kasi kaya kung hindi huminto, hindi ko masampay ang iba dyan dahil malakas ang tulo. Ayan, okay na. Nasampay ko na yan. Oh. Ayan. Amat. Ang lakas, sobrang lakas kasi ng ulan kanina. No? Ang dami ko nilaban. No? Ayan. Okay guys, magandang gabi. Tulog na tayo.
Okay.